Hello guys, ayan, katatapos ko pong lumabas dito sa Pok Oi Hospital. So, ayan, pinasyalan ko po si Lola, si Madam Lola, ayan, si Mamita. So, ayan po, dito po ako sa Pok Oi Hospital. So, ayan, pauwi na po ako. At ito po yung lalakarin ko papunta sa Yuen Long. At papakita ko yung nilakaran ko kanina bago pumunta dito sa Pok Oi. So, ayan, enjoy watching, guys. If you haven't subscribed to my channel, please subscribe, Crasiba Gwen, so that you will be updated in my next video. Ayan, papakita ko po sa inyo, guys. Ito na po. Guys, ito po yung dadaanan papunta. <laughs> Ito po yung labasan kasi wala pong sasakyan na pupunta po dito. Meron, pero maghintay ka na matagal. Pero wala dun sa pupuntahan mo. So, sa Kamobil po tayo, guys. Sa Kamobil po tayo ngayon. So, ito po yung lalakarin ko. So, maglakad po tayo, guys, para ma-energize. Energize! Walking is a good exercise, yeah? So, ayun, dito po paakyat din. Pwede ka paakyat ka din dito, pababa ka din dito. Ato, accident, emergency main entrance, and care attention home main exit. So, ito po, exit po tayo, guys. Hindi ko alam. Susundan ko lang yung naglalakad na punta po doon sa ano. Papunta po doon. Just follow the path. <laughs> Just follow the path at mararating mo yung pupuntahan mo. Saan ba? Parang ito eh. Basta followin mo lang ito. Sundan ko nga, guys. Kasi it's my first time to come here. Kasi sa Yuen Long, pagbaba mo lang, ano na, hospital na, pagbaba mo ulit, pag uwi ka na, lalabas ka lang, may transportation na. Ito naman, malayo. Maglakad ka pa. So, ito ata, yan, ito ata ang path na susundan ko, ah. Ito yung lalakarin ko kasi maglalakad ako punta ng Yuhu Mall eh. Tapos Yuhu Mall, punta po ako ng palengke. So, ayan po ako, saan ako galing, dyan po. So, guys, Shoshong Road. Yung nilakad ko kanina, ayun, yung doon sa dulo yung overpass. Doon ako bumaba. Oh, ito na nga, subway. Ito na tayo, magsa-subway pala tayo. Kasi sabi ko nga eh, just follow kung saan pupunta yung tao. Tapos kung saan ang direction na pupuntahan mo, mararating. Oh, ito guys, <laughs> naka-mask pala ako. <laughs> Tanggalin ko yung mask ko kasi naka-mask ako, nagsasalita kanina. So, ito na po tayo sa subway. Mag-underdog na tayo. <laughs> Ito pala, lagi ko din, kasi pag pumupunta po kami dito sa hospital, lagi kaming yung sasakyan. Eh ngayon, ako lang ang pumunta. Ngayon ko lang pinasyalan si Lola kasi, ayan nga, pinag-staycation ako ng 3 days. Doon sa malayo. So, ito pala. Now I know. Diba? Pag hindi alam, hindi talaga alam, di ba? <laughs> Pero ito pala. Sa taas nito, ayan. <laughs> Ang ganda ng under. Ganda ng subway.
Kung saan papunta yung tao sa isang direction, just follow, yeah? And just follow the arrow. So, andito na ako, di ba? Oh. Wow! Ang galing ng pagka-instruction nito, oh. Oh, di ba? Yan ang may daanan. Tapos dito. Tapos pataas. Ang ganda ng pagkagawa nila, oh. Nag-ano? Oh. Dito, ito yung poste ng ano, ng oh, sa taas, diyan, sa daanan ng sasakyan, overpass. Ang ganda ng pagkagawa pala nito, oh. Oh, di ba, guys? Dito may makakaano ng idea. Oh, di ba, guys? Ang ganda pala. Ay, ang lalaki ng poste, guys. Oh, di ba? Ang poste, di basta-basta lang matitibag. Ang lalaki ng poste. O, yan, poste. Triangle na poste. O, yan po yung sasakyan po, guys. Oh, di ba? Sa under. Under the bridge. <laughs> So, ayan po yung Yoho Mall. Ang ganda. Wow! Mapapawaw ka talaga. Ayan, may doon, papunta doon sa Songso, ayan, diretso Tuen Mun. Ganon yung direction niya. Tapos meron pang wheelchair. O, di ba? Ang ganda, guys. Di ba? At under naman tayo, guys. Diyan sa taas, sasakyan. Dito pababa tayo dito sa subway. Di ba? Ganda, guys. Wow. At tapos yung bridge, ang laki, guys, ang luwang, ang lawak, ang lawak pala, hindi ang luwang, malawak. Malaki. So, di punta tayo sa subway. Punta ako at mag-MTR ako or maglakad ako papunta po ng ano yun lang. Lalakarin ko yan. Osaka Mobile po tayo, guys, ngayon. Let's enjoy the day. At least, hindi ako nag-aapura kasi oras ko yung oras ko. Kaya, dito tayo, guys.
Oh, di ba? Andito na tayo sa Yoho Mall, guys. Nakalabas na ako sa Yoho Mall. Eh dito may cycling entry, exit hub. Oh, di ba? Dito na ako sa labas ng Yoho Mall. Ito po yung ano, oh, sa under ng Yoho Mall. Ito may pathway, tapos may bubong. Pag tag-ulan, hindi ka mababasa, di ba? So nice. Pag mainit, hindi ka mainitan kasi ito po oh, may lilim, di ba guys? Pero nakapay <laughs> may lilim talaga, di ba? Ayan na po yung Yoho Mall. Di ba? Laging dinadaanan ito pala, nilalakad ko na. <laughs> Lalakarin mo lang. Oh, Yoho Mall. Dito ako sa Yoho Mall. Walking distance lang ano guys. Ayan o, Yoho Mall. Dito kahit mainit na mainit, <laughs> hindi ka maiinitan talaga. Ayan. Sabi ko sa amo ko, just give me address. <laughs> Natawa siya nga sa akin. I will just follow the path. <laughs> Natawa siya. <laughs> Oh, Yoho Mall. Ayan. Uulan na. Ito, Yuen Long Town. Ayan, may mga bus dyan. Maambon na, guys. Oh. Tsancharan! Oh, di ba guys? Oh. Dito ang exitan at entrance papunta po doon sa taas. Ang ganda ng bulaklak nila, guys, oh. Wow, pag na-trim ito maganda kasi umuulan dito kaya ang daling yung ano mag-grow. Wow, bonsai. Shout out, Sir Bonsai. Lakarin mo lang, makarating ka sa ay ay ay. Maglalakad na papunta ng Yuen Long. <laughs> Pagpasok mo dito, Yoho Mall. Ayan po, guys. Ilabas ko yung umbrella ko. So guys, dito sa Yoho Mall, shopping mall at residential. So, ayan po. Residential drop off. Ayan, may residential drop off at doon ay mall. So, ito po tayo. Naglalakad, maglakad-lakad. Ayan po, doon po ako pupunta, guys. Ang ganda ng mga flower nila go, guys. Oh. Ang ganda ng flowers nila. It's so beautiful. The flower is so beautiful and the road is okay. So, we just walk and walk until you reach where you go. So, let's go. <laughs> Long Yat Road. Long Yat Road. So, Long Yat. We are here at Long Yat Road. And ito po yung bus na papunta sa amin. Passing through here. So, ayan, at least kahit magtatakbo ka, at least red. Red. <laughs> Ayan, green, go. Step ko na lang, red na. <laughs> Buti na, binilisan ko naglakad. Kaya off ang cellphone pag nasa crossing. Yes, you need to be extra, have a extra care. Ito po yung mga bike. So ito guys, ito po yung papasukin ko, lalakarin ko at pupunta po doon ako sa kabila. At ako'y papunta sa Yau Fau Street. <laughs> Diba guys? Lakarin ko ito. Diba guys, kagandahan, may lilim, hindi ka mababasa. Lahat po ng walking dito. Hindi ka mainitan, hindi ka mababasa, ka may lilim. Pag umuulan, pwede kang mag-standby dito kung wala kang payong. So, ayan na. Giant Bangka. Yoho Mall. Mix. Papasok ka dyan. Yoho Mix. Dito na ako ulit sa overpass. Maglalakad ako papunta doon. <laughs> Malayo pa. Ayan, doon po ako galing. Wow. Ang layong nilakad ko, oh. Natanggal naman yung ano ko, 100 pound. <laughs> 100 pound. <laughs> Ay, ay, ay.
Ganda, guys, oh. Ayan, thank you very much for watching. Ayan, guys. Thank you for your support, guys. You know, I'm so busy, busy. Okay, bye, guys. Thank you very much for the support. Love you all. Thank you. Thanks for watching.